Hanggang ngayon ay may mga kababayan pa rin tayong mga umuuwi sa kanilang probinsya para humabol sa long weekend at gunitain ang undas. Nananatili namang mahigpit ang seguridad na ipinatutupad sa mga terminal gaya sa PITX. Ang update ng sitwasyon dyan, ihatid ni Ryan Lesigues live. Ryan?
Tama ka dyan, Audrey. Mahigpit pa rin nga ang seguridad na ipinapatupad dito sa PITX, lalo pat buhos pa rin yung mga pasahero na hahabol papauwi sa kanilang mga probinsya. Audrey, Nobyembre 1 na pero dagsa pa rin ang pagdating ng mga pasahero dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Karamihan sa mga ito mas piniling hindi na sumabay sa buhos ng mga pasahero nitong nagdaang araw. Ayon nga sa pamunuan ng terminal, dahil nakauwi na ang mga pasahero, daily average na 100 to 110,000 na lang ang inaasahang tutungo sa terminal ngayong araw. Inaasahang papalo naman sa 1.6 billion na mga pasahero ang gagamit sa PITX hanggang November 6 yan. Nauna nang nagsagawa ng surprise inspection ng LTFRB, LTO at ang pamunuan ng PITX para matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero. Isinalang din sa drug test ang ilang mga bus drivers. Bago yung exodus ng mga pasahero, Audrey, tinaasan na ng LTFRB ang bilang ng araw sa pagbibigay ng special permit sa ilang bus units. Mula sa 4 na araw ay ginawa na nila itong 15 araw. Nag-issue din ng LTFRB ng mahigit 700 na special permits para matiyak na masiserbisyuhan ang lahat ng pasahero ngayong undas. Mahigpit din daw nilang binabantayan yung paglaganap ng mga kolorum na mananamantala ngayong undas at nitong katatapos lamang na halalan. Audrey, ngayong halos patapos na yung exodus ng mga pasahero papauwi sa mga probinsya para doon nga gunitain yung undas at para doon sa long weekend, binabantayan naman ng pamunuan ng PITX ang pagdagsa ng mga pasahero pabalik na dito sa Metro Manila sa mga susunod na araw. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.